Ma'am Margaret, hindi na po ba magbabagong isip ninyo? Papakita po namin sa inyo na dapat manatiling bukas ang MAKA High.
Tignan mong itsura ng eskwelahan mo. Ha, Principal Mark? Ha? Mukha bang palaban? Ayan ang hindi mo ginawa. Hindi mo inilaban todo-todo. Kaya papasara ng education agency itong MAKA High.
Magsasara na daw ang MAKA High?
Ma'am, papatunayan namin sa inyo, mananalo po kami sa upcoming Regional Drama School Competition. Para makita nyo, dapat manatiling bukas ang MAKA High.
You are so delusional, Principal Mark.
Good luck sa atin pag nagsara to. Isang oras pa yung biyahe sa kabilang school. Pero kaya yun.
Oh my gosh, kailangan ko itong i-announce right now!
Uy, Ash, wag na.
Bakit? Baka matulungan tayo ng mga supporters ko.
Ito na nga ba sinasabi ko yan? Mukhang kailangan na talaga nating maghanap ng bagong school na malilipatan.
Correct ka dyan.
Paano na ngayon na magsasara ang MAKA High?
Walkathon galore! Ano pa bang magagawa ko, di ba?
Iniisip ko, sino kaya tutulong kina Mama at Papa sa funeraria?
Naniniwala po ako na may laban ng MAKA High. Kaya po, mag-audition po ako para maging isang sikat na performer. At pag naging sikat na po ako, plus points po yun sa amin.
Nay, ano to?
Inimbita ko yung mga dati kong co-faculty para welcome back ka. At iba sa kanila gusto kang makilala. Ikaw naman.
Ano to, meet and greet? Ganon? Pwede bang iwanan niyo muna kami ng nanay ko?
Ano ka ba, Victor? Mula ngayon, makakasama mo na kami.
Ano to? Nay, bakit nakalabas?
Anak, saluhan mo naman sila. Relax ka lang.
At saka, hindi ka pa namin nakukumbinsing magturo sa MAKA.
Ano?
Yung MAKA High, binigyan kami ng palugid ng Ed Agency. Isang taon lang.
So?
Huwag ka magagalit. Kasi, pag manalo ang MAKA High sa Regional Musical Competition, hindi nila sasara ng eskwela. Alam mo yon.
Anong kinalaman nun sa akin?
Victor, ikaw lang ang pag-asa namin. At alam ko, ikaw lang ang makakatulong sa amin.
Maniwala kayo sa akin, hindi niyo ako gugustuhin magturo sa eskwelahan niyo.
Please naman, anak. Huwag mong pababayaang masara ang MAKA High.
I'm sorry, Nay. No! Kababalik ko lang from New York. Wala naman akong balak tumapak dito sa MAKA because I hate this place.